What's up, what's up mga okay mga friends? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Muli po nagbabalik, Coach Manny. At ang video natin na ipapakita ko sa araw na ito sa inyo ay uh, itong lugar na to na sayang tong space, di ba? Uh, walang gamit, walang pakinabang. So ngayon gagawin natin tong kapakipakinabang. Siguro ang magandang gawin dito ay uh, pwede ko tong gawing uh, lemongrass farm. Ayun, so papakita ko muna sa inyo, di ba, kung gaano to kapangit. Sayang naman tong space. Kaya ngayon ay talagang aayusin natin to. Okay? So ayan po. Nakikita nyo, ayan, di ba? Oh. Medyo masam masakit sa matang tingnan. Yan. Pero ngayon ay uh, gagawin natin tong kapakipakinabang. Sayang naman tong space. So sana po ay uh, maging successful tayo rito at uh, maging inspiration sa iba na kapag meron tayong mga maliliit na lugar na ganyan na bakante naman, pwede nating taniman. Ayan po. So samahan niyo po ako sa aking uh, pagtatrabaho dito sa area na to para maging kapakipakinabang at maging magandang tingnan ang lugar na ito. Let's go! Ayan na po. May mga katulong na ako ngayon. O, kaway naman tayo dyan. Mga, ito po ang aking mga member ng Agriculture's Club. Yan. O, ayan, ayan, ayan. Yan po, ito na po. Ito, gagawin namin tong Tanglad Farm. Okay.
Okay lang yan. Baka magduguan ang ilong natin pag in-English ko. O, yan ha. O. Ingat lang ha, ingat ha, ingat. Ingat mga anak. O, bibilisan na natin. Bibilisan po natin dahil baka mainip ang mga nanonood.
Init!
Ayan na po. Natapos na namin ilagya taniman ng aming mga palay.
Kuha ka na lalagyanan, par. Lalagyanan. Asan ba, sir?
Yan ang aking mga pogita, ay pogito na mga mga ano, member ng aking federasyon ng ah, <laughs> ito po yung Agriculture's Club.
Kaya ito siya, ano, nalagyanan namin ng ano ito. Bubuo ka nalagyanan ako na dyan.
Yan.
Tanga yun! May laman yun.
So,
Dito meron, oh. Pwede yun. Tapos kuha ka ng ibang balot na akin yan. Tapos pinakamalaki sa inyo.
dahil di akyat ka, yan. Ito po ang macho-macho. O, di ba? Ang mga macho nila. Ayan po ang aking mga tinaturuan magtanim at magmahal sa kalikasan. Hmm.
May ano may
Ayan po, papalubog na ang araw at uh, hindi na sayang ang aking maghapon. Napaka-productive po. At ngayon ay papakita ko sa inyo yung ano, yung aking uh, uh, ginagawa kaninang umaga pa. Nag-start ako umagang umaga. Uh, ito yung aking uh, ginawang ano, yung lugar na ang pangit, uh, hindi magandang tingnan. Ngayon ay uh, magiging kapaki-pakinabang na to dahil ginawa ko ito na lemongrass farm. At ito papakita ko sa inyo yung aking, uh, hindi na naman nasayang ang aking maghapon. Ngayon, ito po, ayan. So nakita nyo kanina, napakapangit tingnan dahil ang daming lupa nakatambak, mga basura, pero ngayon ito malinis na siya. Ah, isang araw lang po. At yan, nareplant ko na lahat ang aking mga lemongrass at napakarami po niyan. Ayan, kung gusto niyo bumili, pwede kayong bumili sa akin, i-P M nyo lang kung uh, ilan ang o-orderin nyo. Ayan po. So, ayan. Ayan po, maraming maraming salamat sa lahat po ng nanonood ng aking mga video. At uh, yung po mga bago dyan, thank you very much. Yung mga bagong subscriber, thank you po. At uh, kung merong bago dyan, ay paki-subscribe po at uh, paki-click yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Ayun po, muli, muli, muli po, maraming maraming salamat sa, sa inyong suporta sa aking YouTube channel. God bless you all. Bye!